Eh, inutusan. Ngayon, may mga nagiinom doon. Hina, pa, parang hinarangan kami. Ito si Leonardo. Ngayon, may forty-five, eh, kinuha. Naka, kuwan. Pagka, kuwan, ako si Domeng, Leonardo, tatlo kami. Adi tumawag si Domeng kay doktor. Saan? Saan kayo hinarang? Yung sa Welfareville. Sa Mandaluyong, Welfareville no.
Oo.
Daan, hindi sa loob. Yung dumaan na. Eh, nako, pinuntahan yung, yung mga nangharang sa amin. <laughs> Kaya putang na niya, punyeta, di. Bit-bit ang forty-five. Yung pala naman, tumawag din ang pulis sa mga yung humarang sa amin.
Oo.
Pagdating uh, daw, pagdating daw namin, nagbabay, di lahat ay nakapunteriya sa amin ng baril.
Ng mga pulis.
Oh, sige, sabi. Adi, baba ang baril. Sabi niya, sabi ni doktor, baba Nady. Ay, ba, pati yung baril niya, baba.
Ah, may bitbit ng baril si Doctor Gancy tsaka si Nady.
Oo, oh, Domeng at ako, wala. <laughs> Ha?
Saan galing yung baril ni Nady? Saan galing yung baril ni Nading dala?
Hindi, pag, paggamit ni doktor, ang dadala yun.
Ah.
Hindi, ha? Di dala kami sa sa headquarters, sa Mandaluyong. Ako, nakilala nung commander doon. Doktor, oy, bakit doktor, ano nangyari? Eh, ito mga kuwan eh. Ay, sir, sabi nung nung huli sa, ay may mga baril ho yan eh. Oh, oh, bigyan mga baril yan. <laughs> Kaya, kaya yung doktor, humingi ng paumanhin.
Oo.
Hindi, yan, ikaw puntahan ng mga kuwan dyan. Ay, hinarang ito aking mga tauhan.
Oo.
Ade, <laughs> di napagalitan pa ng mga pulis yung puntahan ng humarang sa amin.
Oo.
Ay, mabuti naman kayo, at nang baka may baril din yung puta na humarang sa amin, di lantakan pa kami.
Ay, ibig sabihin, walang baril yung humarang sa inyo?
Wala, tumawag lang pulis nga sa gawa ni doktor eh, binalkan.
Ah. Ay, nung bunutin ni Nady yung baril, ay tinutok ni Nady, hindi na may pinutok doon sa mga tao.
Hindi.
Oo.
Eh, hindi naglayo ang lang.
Naglayuan.
Hmm. Wala naman na sinakta sa amin, wala rin naman kami.
Marami sila.
Mga apat, lima, kaya.
Kaya tumawag kasi may baril sila.
Yun nga, at saka sabi, sabi na, ewan ko kung si Doming o si Nadre, babalikan namin kayo. Ngayon pagdating, nagsumbong kay doktor. Di ba, kung nakakuha nga, nakakibo eh. Di sama ako. Ayun. Di yung ngayon nangyari. Pagdating naman sa headquarter,
Sino nagsabing babalikan namin kayo?
ade, sila Leonardo rin, sino pa?
Ah.
Kami dalawa naman Doming eh.
Narangan.
Tameme, eh di yun, ano makilala si Doktor eh, di nakaw. Nag, sila pa humingi paumanhin.
Ah, sa Man
Ay alam nila Little Malacanang yung lintik na aming, oo, yung aming tinut kilala kilala yun doon sa, lalo na yung papuntang mental na yun.
sa Mandaluyong 'yan, sa Mandaluyong. Oo.
Anong ability at kilalang kilala siya at sinasaluduhan siya?
Adviser nga ni Magsaysay.
Ah,
Hmm.
Aba, ay maging, maging adviser ka ng
Vice ni Magsaysay.
Ibig sabihin matapang din si Doctor Gancy?
presidente. Aba, eh, siya, aba, ba, ma, na kanyang kwan, may mga sundalo doon sa bahay niya eh.
Ah, gawa nung kanyang puwersa ano?
Oo.
Kasi si Leonardo pala matapang din ano?
Aba, oo. <laughs> Ay babarilin ba niya sila ma, ito lang sila Bunye.
<laughs> Oo nga.
Kasama si Ninong mo, si Romeo.
Oo.
Oo.